Tanya. Yan si Tanya, si Popi. Yan, bagong ano lang po yan, bagong vaccine. Yan. 3 months na sila. Kayla! Yan si Kayla. Tasha! Tasha! Yan. Yan. Nagpa na sila. 5 in 1. Yan. Nagpabit. Tasha! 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 Tasha. Ito po si Tasha. Yan si Tasha. Yan. Yan ang papa ni Tasha. Si Kuping. Tanya. Oh, wala rin siya. Makulit yan si Tanya. Si Tanya makulit yan. <laughs> Yan lambingan yan. Oo, oh, ala, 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 ala. Naglalaro. Palagi naglalaro yung dalawa kaya pag ano eh. Laro lang yan, laro lang. Nakakatawa si Tanya. Ang pangit. Tanya, ang pangit mo. Ang pangit mo pag nagagalit. Oo. <laughs> Ala. Ano, parang ano, ano. <laughs> Oh. Ang pangit. Ang pangit pag nagagalit yan. Ah. Ikot lang yan, ikot lang yan. Ang pangit pag nagagalit eh. Ang pangit. Kayla. Nilalaro lang yan. Si Tanya, ang pangit pag nagagalit yan eh. Tapang talaga niya. Tapang ni ano. Matapang ito si Kayla. Oh, nauhaw na. Pagod na si, oh, yeah, pagod na si Tanya, pagod na. Ala. Pagod na. Ano, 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 pagod na. Oo, oh, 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 wala, wala, oh, wala, wala. Ayan, oh, kahit saan niya gaan, gatakbo. Ang kulit niyan. Oh, wala.
Ay, bre.
<laughs> Oh, oh.
Bre. Tao na yan.
<laughs>
Ano kaya yan?
Ang kukulit pag nagawa. Ay, Tanya. <laughs> Ah, naglalaro. Oh. Pagod na, pagod na. Yay! Pagod na yung mama niya. Pagod na. Oh, nauhaw na oh, si ano. Oh. Uy, kuskus ka. Kuping, Kuping. Si Kuping. Yan, pagod na, pagod na, pagod na, pagod. Pagod na pagod si ano. Oh. <laughs> Yan. Ang kulit, ang kulit nito eh. Bagong ano yan, bagong vaccine. Bagong pit. Ayan, ala, lalaro yung papa niya.